Good morning sa inyo mga paps. Magandang umaga po sa inyo. Ngayon nandito po tayo sa C A G PowerTools Warehouse. Silipin po natin kung ano mga laman. Update po tayo mga paps.
one thousand watts. Ah, one thousand five hundred watts.
Yan.
Yes po. Lotus brand.
Napakarami. Napakarami. Ito po two hundred pesos lang.
Synthetic screw.
Ito naman one eighty lang. Napakamura na. San pa kayo mga paps? Ito naman nagkakahalaga po ng six fifty.
Ipa-assemble o ano? Tanungin mo na. Assemble mo na ba, sir? Kamo.
two fifty. Six. Uh, flame gun, one fifty.
one fifty. Shout out naman dyan.
Five. five hundred yan sa mga hardware.
five hundred.
Ah, nail gun, wala tayong nail gun. Ah, impact drive, two thousand.
three thousand. one five.
two thousand.
Ah! Balik na lang kay Ma'am Mabel to.
Oo nga, nandun. Ay, ganun. Ay, ganun.
Yan, yung mga uh, ano, motor ng bangka, four thousand five hundred na lang.
Motor ng bangka.
Ah, po.
four thousand.
five hundred.
Yan. four five mga paps. Motor ng bangka pala to. Yamakuto. Yan. Marami po silang available na motor ng bangka.
Di ito na.
Motor pala ng bangka yan.
Yes po. Kapopsicles.
Iano na lang, assemble ano.
Yeah. Ah, pambangka po yan.
Pambangka pala yan.
Yung kalong ba, pinagbawal niya na yun.
Pwede.
Kasi sabi niya sa ano niya eh, pinagbawal na niya.
Pwede dito yan sa ano, parting yan.
Hagonoy.
Doon.
Hagonoy. Marami po tayo niyan.
Matol.
five hundred pieces po yan.
Marami. five hundred pieces. Ayun.
five hundred pieces. Kaya kung sino yung gusto mag-wholesale, mag-wholesale na.
Pwede. Yan mga paps. Pwede sa wholesale daw.
Boss. Boss. Ito kukunin namin.
Okay. Pati-discount ko, sir, para sa inyo.
Yung.
five hundred, papadiscount ko ng five hundred, four five.
Yung,
four five, sir. Baka wala na ako nasasahurin, sir.
<laughs> Baka ikalta sa'yo.
Makikalta sa akin.
mabait naman, mabait naman si, ano, si Kuya.
Ano yan? Ano yan? Mga host na yan?
Ay, shout out mo na, boss.
Uh, shout out sa ano, La Union pa ho
Ay, tag tagasan pa po kayo?
La Union.
kami.
Ah, La Union pa.
Ah,
Oo, oh, La Union eh.
Ah, okay.
kaya ang ganda kasi nung
Kumusta?
Sinadya namin yun.
ano eh, yung vlog niya napanood namin eh, ang ganda-ganda eh.
You know? Yun.
Yung pala eh, ano rin pala rito. Maganda nga talaga.
Kami, taga Davao.
Davao naman.
Oo.
Oo.
Ayun, oh.
Layo-layo, kahit T V di pinabili.
Wala pa po atang stock.
Talaga.
Wala pang stock na T V.
Asa mo sa Davao?
four thousand five hundred. Yan po naman eh, uh, magkakapatong sila. Ano, brand new po yan.
Bakit? Di pwede ma-extra? Di pwede ma-extra to?
Kawawa naman, balik lang ng balik.
Ayun, pinakyaw na.
Sold out, sold out.
Sold out oh. Sinasako na po nila.
May pumakyaw po,
Yes.
May isang libong piraso mga paps.
isang libong piraso.
Pinakyaw yung mga tsinelas.
singkwenta lang, isang libong piraso. Ito.
singkwenta pesos?
Yes!
Ayun pala, kaya naman pala, ayan oh, isang sako na oh.
singkwenta pesos lang po yan.
Oh. singkwenta pesos lang. Ayan mga paps oh. Napakadami.
Bakit ito nga lang?
Yun, ang ganda nito mga paps. Chandelier. Ah, madam, excuse me po. Magkano po dito? Pwede magtanong?
One, two.
Oh, one two lang to mga paps, oh. Dito lang po yan sa C A G mga paps. Ang gandang chandelier nito, one two lang, oh.
Bakit, sir?
Yayamanin.
Partner dyan eh.
Lalagyan na lang po ng ilaw sa loob. Yan, sa halagang one two.
Lahat ng sakit, sir.
At ito, laptop. May mga laptop pati?
Yes po.
Yes.
Pangalan, sir?
Meron daw cellphone.
Sunny.
Wait lang, nag-book ako.
Sunny. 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 Yun lang, yun lang.
Socket wrench yan, no, kuya?
Sakit ko, sakit ah. Sakit ng handle.
Meron pong laptop dito sa C A G mga
Tawag mo.
two fifty.
paps.
Pwede na, sa iyo na rin.
Doon po.
Yung sakit. Humingi ako ng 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 tulad mo.
Doon na lang po. Ang gagawin sa cellphone ko? Bebenta na? Oh, cellphone! Sino gagamit?
Napakaganda. H P Chromebook. Magkano po dito, madam?
Only three five.
Only three five. Ayan.
Chucky!
Shoutout muna kay madam.
Madam? three five. Sa halagang three five, may H P Chromebook na po kayo. Netbook.
Ano? Maganda sa...
Pwede! Binigay ko na lang po ng four five. Sige, last week ko na yan eh.
Ayan. Marami, marami, marami pa po niyan dito sa C A G Power Tools mga pap. Laptop, H P Chrome, H P Chromebook.
Bawat unit, ma'am, fifty pesos lang dito. two fifty. six point five. Meron po kami mga motor ng bangka, four five lang.
Eh, magkano to? two hundred, sir. Murang-mura po, two hundred pesos. Cabra de gulat.
Cabra de Gulat.
Tapos three fifty po sa pala.
Yung mga generator natin, wala pa.
Wala pa po tayong dating, sir. Eh, hintay po natin yung post po ni Kuya.
Okay.
Tapos yung mga T-wrench namin, magandang klase po yun. Chrome vanadium na yan, one hundred pesos lang.
Mura na lang ano.
Yes po, chrome vanadium na po yan. Yan lang po yung mga bagong dating.
Ayan mga paps.
Ilang ano kaya yan?
Sa naghahanap ng generator, mayroon pong dumating dito sa C A G. Mayroon pong dumating na generator dito sa C A G PowerTools warehouse mga paps. Generator. three thousand lang.
Alin yung three K?
Mura na no? three thousand lang. Ayan.
Alin yung three K?
three K. Ito magkano? Itong dito. three K din? So pareha sila, lahat sila three K, ma'am?
Ito iba.
Ah, iba.
Hindi ko pa alam.
Ayun yung three K.
Yes, sir.
So, ayan, ayan. Para makita nyo mga paps, ito itsura ng three K. Maganda. Naka-plastic. Philippine Airlines. Ayan, oh. Bluetooth. Brand new po yan mga paps. Ayan, sa naghanap ng generator, oh. Bagong dating dito sa C A G warehouse mga paps. three thousand.
Boss. Yung malaki.
Hindi pa alam naman.
Boss, harbor na yan.